For today's video mga tropa, may dala tayong kanin para sa ating mga manok. Nilagyan ko na pala ito ng tubig kaya ganyan na lang ang kulay. Parang pasaw na siya mga lodi. Pagkalagay natin ng pagkain at, at patuka nila ay konti lang yung pumunta. Nagbibideo pa naman ako para makita nila gaano kadami yung manok ko. Yun pala, kukunti lang. Alas nuwebe na pala ng umaga kaya wala na sila sa ating bakuran. Eh baka estudyante yan. Tsaka i-fast forward na natin. Baka tamarin na yung manonood sa atin. May ibang nagtataka bakit naiba na yung boses natin. Yun pala ay gumagaya-gaya para dumami na naman ang ating views. Pero di talaga natin makuha yung boses niya kasi original siya. Tapos tayo ay copyright lang, made in China pa. So ngayon mga tropa, parang napahiya tayo kasi konti lang yung manok natin. Pero huwag kayong mag-alala, baka sa susunod na video ay marami na yan. O di kaya nandun na sa bahay ng kapitbahay at inulam na sila. Aabangan nyo yung next video, baka wala na talaga sila. At nakita ko na naman mga lodi yung aso na mahilig makis- makisalo. Kaya ang gagawin natin ay chichinilasin na natin mga lodi. Tsaka bawal talaga makisalo pag hindi sa'yo. Sa susunod, pakainin nyo ng masarap yung mga Mister Stay Aso para di pupunta sa ibang bahay ng kapitbahay nyo. Paalam!